At pagkalipas ng ilang minuto mga ka-idol, at ito na po, tapos na po ang ating pagluluto ng banana cue mga ka-idol. At sana po kayong magsawang panoorin ang aking content mga ka-idol sa pagbablog, no? Sa mga kaganapan ng aking buhay mga ka-idol. At kung nagustuhan mo ang aking video mga ka-idol, huwag mo sanang kalimutang mag-like at i-share para po dumami ang ating tagasunod sa ating page mga ka-idol. Maraming salamat po. Tara, kain tayo mga ka-idol. Hello mga ka-idol, ngayong hapon nga ito ay gagawa ko ng merienda namin. Mga ka-idol, gagawa tayo ng banana cue. Ayusin ko na yung camera natin mga ka-idol. Ayan. Tanggalin na natin ito. Gawa tayo ng merienda. Para pagdating mamaya ng mga kapatid ko, meron silang kakainin. Kasi nasa pasok sila ngayon mga ka-idol sa trabaho. Tapos yung isa ko namang kapatid ay nasa eskwelahan. Pag bumili pa ako ng banana cue na luto na sa labas, mahal mga ka-idol. Kaya mas maganda na lang na gagawa na lang tayo ng sa atin para mas makakatipid tayo. Ayun, natapos din mga ka-idol. Lagyan na natin ng mantika natin mga idol. Ayan. Lagyan natin ng mantika. Ayun mga ka-idol, lalagyan na natin siya ng asukal. Kaya tayo medyo golden brown na siya mga ka-idol. Ayan. Kunting asukal lang mga ka-idol na lagay natin.
Lalagyan ulit natin sa kabila, sa kabilang side niya mga ka-idol. Ayan. At pagkalipas ng ilang minuto mga ka-idol, at ito na po, tapos na po ang ating pagluluto ng banana cue mga ka-idol. At sana po kayong magsawang panoorin ang aking content mga ka-idol sa pagbablog, no? Sa mga kaganapan ng aking buhay mga ka-idol. At kung nagustuhan mo ang aking video mga ka-idol, huwag mo sanang kalimutang mag-like at i-share para po dumami ang ating tagasunod sa ating page mga ka-idol. Maraming salamat po. Tara, kain tayo mga ka-idol. Balitirahan ko na lang yung mga kapatid ko dito. Para pag dumating sila, meron sila makakain mga ka-idol. Hmm? Mainit.
At yun lang po mga ka-idol. Ito ako po maliligo na. Dahil papasok pa po ako sa trabaho ngayong gabi na ito mga ka-idol. Salamat sa pagsama mga ka-idol. Bye-bye!